Yan. Yan mga idol. Hello guys.
Yan. Re-repair na ni Ramon. Oh.
Shout out pala sa ano YouTube channel ko, John Elias Vlog.
Lang to eh. Tapos, ito naghahawak niya. Tapos, ba't ito tumigas?
Yan, re-repair sila kasi yung kagabi, mga guys, ano eh, napansin na umusok na. <laughs> Imbes ito dapat ang makargahan ng manok. Number 5, nandun na sa number 6. <laughs> Ah, nung maglinis sila, ano, Ramon dyan, pag-spray. Kaya naliap.
Siguro. Pag in-spray, di binaba yung ano, breaker.
Ah, kaya pala. Mabuti naman hindi talaga na kuha. Pagpasok ka namin dito, ang kapal na ng usok. Kagabi.
Wala kayong pansin din.
Oh, may mga gamit dito ah. Ito.
Martilyo.
Yan, si Ramon oh.
Matagal hindi nakabalik. <laughs> Mag-hi ka naman sa ano.
Dalawang buwan lang naman, sir.
Ah.
Dalawang buwan nagtiis sa Bicol.
Dalawang buwan tapos nawala si Noy. <laughs> Ikaw na lang nakalusot, si Noy wala na, hindi na naibalik.
Isa pa. Kahit pukpukin to, wala na rin to, sira na ito ay.
Hindi na kaya mabali yan? Ano ang pag-diesel? Pang ano, pasikwat.
Ay, yung dito pala ang may niya.
Ito yung ano niya, oh. Ganito yan, oh.
Yan mga guys, ayusin na nila mga guys.
Ito.
Motor din yan, oh.
Oh, yan yung papalit. Papalit yan.
May lock.
Ganito siya.
Yan mga idol.
Kaso, kinalawang na niyo.
Yung isa welder, yung isa electrical.
Pag-listen to eh. Madadaan doon, kinagkita pan speaking ka na kulong.
Yan, sila nag-aayos dito.
Kuhaan na to eh. Kalawang sinabi ko hindi ka adi oh.
Thank you mga idol, dito na lang. Nagutom na ako.
Ay, ito binaksabi.